Ay, naghanap na kung tinanong kami niya ay. Ang kalamit tanawon. Woo! Tuon sa kulang sa kuan. Paan na ho.
Nagte ko na ko sa amigo be mga tanan. Bigo.
Ikaw.
Nagkuha ko Di nagkuha ko daan og kuha sa kong nanghid nimo.
Ano?
Di pagug tangad be.
Ha?
Tangad.
Pagod?
Oh.
Oh, kuha na ko.
Asa man dapit?
Kuha ko.
Oh, sige.
Pagod on na ka na tinanong kami. Dagko na ka ano.
Oh, besi ko no. Di ko no.
Ya, oh. Kamatis.
Kamatis.
Bahala ka sa buhay mo.
Hybrid eh.
Hybrid.
Kamatis.
Eskwela ka wa?
Nakambas na kaya ni pinalit na sa Amerika ni. Ako kay nakuha na ni. Kamatis.
Tagal ka pag eskwela, pangutan nag unsa nang gulaya.
Kamatis sa ganun kaya ako nagtanong nag.
Di lagi na.
Kaya ko sudlin niya, daghan.
Di lagi na. Pag eskwela tarong. Ay manguha sa kog tangad.
Ano unsa ko na? Uy!
Hindi totoo yan.
Niya.
Di pag eskwela tarong.
Oh. Kuha na ni ako ano kag kuha kag kuan. Uy,
Anong lalis mo na? Diyan ang tanom?
Ha?
Diyan ang tanom?
What the fuck? Ah, dili.
Ha?
Dili. Nasa ko?
Ha?
Nasa ko?
Ako tag-isa dire.
Aw, aw ha.
<laughs> Ano naglalis mo? Pa man eh, atsal mo ni. Siya ah. Gamate si atsal ni.
Asar mo tong amigo.
Oh, atsa ni boss.
Atsal eh, tanawa. Ila ma.
Ginagawa mo.
Ano niya?
Ila mo?
Ha?
Ha?
Ano ko?
Mo na bagong hybrid sa atsal.
Ang eskwela mong tarong. Wrong wrong answer rin na unsa nang gulaya na.
Unsa man ni?
Butong na.
Ay,
Kamot mo noon.
Bulok ko bulok.